So ang kagandahan kasi dito, lahat ng pages na nagpo-post ng hiring is napupunta na dito.
Bibigyan ko kayo ng pinakamadaling paraan paano makahanap ng trabaho sa social media,
specifically dito sa Facebook. So una, example, halimbawa, nakatira kayo sa Cebu. So ita-type nyo lang Cebu hiring. Tapos i-click nyo itong magnifying lens. So lalabas dito ang mga hiring dito sa Cebu. So kita nyo, nyo yan twenty hours ago. Yan. Yung minsan, yung iba kasi, minsan kasi nagmi-mix yung date nila. Nahalo yung mga old na job hiring. So ang gagawin nyo na lang, i-click nyo tong post. Tapos click nyo tong filter. So i-click nyo yung recent post. So i-click nyo yung show result. So yan, may one hour ago. So diba? Yan, may two hours ago. Tapos twenty-seven minutes ago. Ito. O diba? So applicable din ito kung saan kang lugar nakatira. Halimbawa sa Luzon ka. So type mo lang uh, Makati hiring, ganon. Or Makati City hiring, Makati hiring. Try natin. O see? So as you can see, old, old date na to eh. So kung gusto nyo ng latest or recent, click nyo lang yung post. Tapos click nyo yung filter, tapos recent post, tapos show result. So dito na yan. See? One hour ago, may ano, eight minutes ago. So ang kagandahan kasi dito, lahat ng pages na nagpo-post ng hiring is napupunta na dito. So hindi mo na kailangan pang mag-like ng specific page kasi nahalo na siya dito eh. See, may thirty-four minutes ago. At halimbawa, kung gusto mo naman na related sa iyong previous job, so type nyo na lang halimbawa service crew, service crew, hiring in Cebu. Tapos click. So dito, makita mo na may hiring na service crew kaya dyan. Tapos kung gusto nyo na lang ng gusto nyo rin ng latest, click nyo lang yung post, tapos ito, recent post, tapos show result. O diba madali lang?
Ganito kagandahan kapag nasa kapag ginagamit mo yung technology. Okay, dito.
May isang option din ako kung saan kung gusto nyong makita ang salary offer ay pupunta lang kayo sa isang app gaya nitong JobStreet.
Tapos, but first you have to sign up muna, tapos mag-upload ka ng iyong C V dito. Tapos once na, na finish mo ng mag-sign up, click nyo yung, mapupunta ka dito sa homepage nila. Tapos click nyo yung what, halimbawa supervisor. So may na supervisor gusto mo dahil yung previous experience mo ay supervisor. Stop, ganyan. Tapos gusto mo sa Cebu City. So type mo lang Cebu, Cebu or Central Visayas. Ay. Type mo lang Cebu or Central Visayas. Ayan. Tapos seek. Oh, yan. So as you can see, four days ago, twenty days ago. So i-click mo lang tong ito. Sa gilid ng U to U, i-click mo yung arrow up and arrow down ito. Tapos click mo yung date. Tapos ayan na, makikita mo yung four minutes ago na posted job, six minutes ago. Tapos may salary sila. Kung ilan yung salary mo. O di ba madali lang? So subukan nyo na ito kung naghanap kayo ng trabaho at huwag kalimutang mag-comment sa baba o mag-heart sa videong ito. Paalam!